Magandang umaga ng linggo mga kakanto. Muli po ang aking pagbati ng magandang araw, magandang gabi. Saan man dako ng mundo kayo naruroon ngayon. Kumusta po kayo?
Sa pagpapatuloy ng kaganapan sa pagdiriwang ng isang dekadang pagkakatatag ng Wagas Riders Club, ay mapapanood ang ilan sa payak na programa at uh, picture taking ng mga members and officers mula sa iba't ibang chapters nationwide. Bago po tayo magpatuloy ay isang malakas na shout out nga pala sa dalawang vloggers ng uh, Wagas Riders Club. Kay Wapo T V, pakipalo na din po siya sa kanyang F B page. At ganon din po sa F B page ni Nads Malarihes.
Ang mga expert. Expert sa pagbabate.
Special thanks sa mga punong abala sa Almusal Today. Kay B P J M, B O D Hilda, B O D Papa Sam, kay Treasurer Cecil, kay M J alias Harlin Budol, at kay Marshall Jesse, at sa mga Lead Riders Cavite na di na napasama sa video. Ito na po ang uh, payak na programa at tinatawag po isa-isa ang mga chapters president upang uh, magbigay ng uh, pananalita sa ginagawang pagdiriwang ngayon.
Unahin natin yung bawat chapter na baka may gustong i-report o ano, ibahagi sa sa ating founder para po malaman natin kung ano po yung mga ginagawa ng bawat chapter.
Ah. Nahalo ko na yan.
Unahin na natin yung Batangas kasi sila yung huling dumating. Press Batangas.
Pres, asan ang presidente ng Batangas? Palakpakan nyo, yan. Ito ang presidente ng Batangas. Si Marvin.
five six, ah, five seven.
Magandang umaga po sa lahat. Happy tenth anniversary po sa Wagas. Uh, kami po ang uh, Batangas Elites. Uh, sa ngayon po, uh, meron kami mga uh, fifteen members
Nada na rin, sinuli na rin.
Kasi kailangan ko hiwain to for wrap.
uh, going strong.
Ah, ako nang bahala yun. Mamaya.
Pero yung iba po hindi po naka-attend ngayon sa kadahilanan na meron po
Kasunod na ba?
Dapat nga may pa-games tayo.
mga commitment yung iba.
Kasunod na.
May mga activities din po sila.
Mamaya na ako magkape.
So,
Mamaya ka na magkape, kunin mo muna.
Aka na.
pasensya na po kung hindi po kami lahat umattend ngayong araw. Salamat.
At ito naman po ang awarding ng certificates.
Okay, game.
Batangas Chapter.
Batangas Elites. Oy, si B P. B P Bong.
Ah, maraming maraming salamat po sa lahat ng chapter ng Wagas. Happy tenth anniversary. Sana po eh mapalago pa natin ang ating bawat chapter. Makagawa po tayo ng maraming charity.
Pa-wait lang po sa pagkain natin ha. For the meantime, pwede na kayong mag-ayos, pwede pa na kayong maligo. Basta pag once ready na yung food, tatawagin na lang. At uh, pinaset namin na brunch para hindi daw tayo masyadong gutom bago umuwi kasi wala naman tayong lunch. So magiging brunch siya. Okay, thank you.
Thank you.
Ay, yung raffle pala pagkatapos na natin.
Oh, yung raffle natin mamaya na lang pag ano, tapos kumain.
Bago mag...
Magpapalaro tayo sa dagat.
Paunahan makahuli ng isda.
No, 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 no.
Okay na po, pwede na po tayo magliwaliw. Happy anniversary!
Ito naman po ang pinakamasayang tagpo. Picture na!
Nahiya, nahiya.
Okay.
Oh, Bulacan chapter.
Kaya marami yan.
Bulacan.
Oh, may Chinese kayong kasama. Uy, hindi kayo maingay sa hindi sila yun. Yung ano, isang isa lang talaga babae ang naririnig ko. Sapaw, sapaw sa ano. Sa lahat ng boses, eh, siya sumasapaw.
Si tatay, si tatay. Lalaki kami. Lalaki kami. Okay na, sa kanila na. Okay. Sino wala pa? Ayun, oh.
Ah, injured.
Ayan, oh, sige. Okay. One. Okay.
Batangas chapter.
Batangas.
Batangas.
Dito po. Ay, hindi, tatayo na lang sila. Sige. Okay. One. Asa si tata, ano? Ayun. Game. One, two, three. One. Okay.
Main chapter.
O, main.
Main. Wagas Main. Matitigas naman itong mga taga-Main.
Pwesto na, pwesto na.
Iilan lang naman may ulo. <laughs>
Lapit na.
Nasaan ang main? Naubos na kayo.
Andun.
Huwag mo na asahan sila. <laughs> Sana na pumaslit.
Dito na kayo. Dito, dito, dito. Upo na kayo, upo na. O, ayan.
Ayun.
Dali, mamatay na yung phone ko.
Hey, J P.
Okay, game, game. Si tatay, di na nakita. Ayan, dyan. Okay. Ah, si Jake. Ayun pala. Okay, one.
Iiyak. Ayun.
Ayan.
Panga, wala.
Yes, Pampanga.
Pampanga, okay, okay na?
Hindi pa. Pampanga, uy.
Eh, lahat na na.
Kulang pa daw sila.
Asa members muna.
Kompleto na?
Oh, one, two. Isa pa, one, two. Class picture eh.
Anong year yan?
Sa sunset. Dito sa Calatagan, Batangas. Yan po mga kakanto, at nandito po tayo sa Calatagan, Batangas. Sa Ito na po ang Calatagan Sunset. Hindi natin pa makita ang araw dahil natatabunan ng mga ulap. Nandito po tayo ngayon sa Dionisio Caisip Farm Beach. At sa pagdiriwang po ng tenth year anniversary ng Wagas Riders Club. Mabuhay ka, Tatay Founder Melchor Sal. Congratulations isang dekada na pagtayo ng uh, Riders Club. Ang dami nyo nang natulungan na mga lubos na nangangailangan. Huwag kalimutin ang uh, Kasama natin ang sunset.